Our only hope are the kabataan because this is your future. If kayo po mag-decide, yung mga kabataan, and we will support all of you. Wala kaming interest dyan. Kayo ang dapat uh, tutulong kami sa inyo dahil future nyo ito.
So if ever the Supreme, the Justices, Gov, um, they would decline, uh, sino po ang sa tingin ninyo ang dapat na manguna?
Well, kung ayaw ang Supreme Court, mga military, piliin nila kung sino mag mamumuno sa kanila. We, we need the military for this uh, kind of uh, movement. We need the military to protect the future of our children. Yun lang pag-asa natin.
Sa tingin niyo po, Gov, um, this kind of movement, yung RevGov, would this also gain support uh, from the people?
Yeah, I'm dead sure because eighty percent is now against B B M. Nasa survey yan. Maski anong survey, twenty percent na lang sumusuport sa kanila. Baka yung twenty percent nyo, atakdog pa lahat.
Na-mention niyo, Gov, eighty percent. Ah, paano niyo po yun na, na-quantify, Gov?
Sur- survey, lahat ng survey. Pulse Asia yata nag-survey sa mga iba, eighty percent.
Thank you po.
Gov, yung eh, Erlo po from net na maging closed door.
Dapat public. May tinatago sila kung hindi public <laughs> yung, yung investigation nila. May result na sila eh. Nakakita na sila ng mga ghost project. So, maliwanag na na ghost project. This is the worst uh, graft and corruption ever. Pinakamalaki na sa Pilipinas, mas malaki pa nung kaysa kay President Marcos Senior Ghost project. Ba, ba, uh, grabe po ito, ghost project. At sa twenty-six, matuloy yun, yun, kukubray pa ulit nila. So, niloloko na tayo po. Kaya gising, mga kababayan, gising tayo. Paikot-ikot na lang tayo dyan.
Okay?
Our only hope are the kabataan because this is your future. If kayo po mag-decide, yung mga kabataan, and we will support all of you. Wala kami interest dyan. Kayo ang dapat uh, tutulong kami sa inyo dahil future nyo ito, mga kabataan. Huwag yung kanya-kanya rin. Mag-usap-usap lahat ng leaders ng mga kabataan para magkaisa. Kayo ang mag-set ng date, marami po tutulong dyan. Pati anak ng mga general, dahil future nila ito, sasama po dyan.
Gob, makatarungan ba yung panawagan niya? Total, ninanakaw naman ho yung ah, ating mga buwis. Huwag na lang daw ho tayo magbayad. Makatarungan ho ba yun, ah, Gob?
Kaya, abogado yun, totoo yun. <laughs> Pwede rin. Pero ako, simple lang. Uh, isa lang. Uh, iset ng date ng mga kabataan. Isipin niyo po mabuti, I am, inuulit ko po ang aking panawagan sa mga kabataan. We have no interest. This is your future. You decide your future. If you want a better future, you decide it yourself. Fight for your right. Lumaban po kayo. Kailangan lumaban kayo para sa kinabukasan nyo. Kung salensyo kayo, hindi na namin kasalanan na nagpaalala kami sa inyo. Hindi po para sa amin to, para sa inyo. Kaya ayaw ko yung mga politician mag, mag uh, uh, bigay ng date ng mga rally-rally. Huwag na po, isa lang. Kung anong ma-decide ang mga kabataan, isang rally lang. And I'm sure majority will support them. And I'm sure maawa naman yung mga military, mga police. Dahil may mga anak din sila eh. Ang liwanag na, maliwanag pa sa araw. May mga ghost project niya. Pababayaan ba natin to? Ngayon, pupukus tayo sa iba. Kasalanan nito, kasalanan nito, kasalanan nito. Bibintangan na sila sa Senate, bibintangan na sila sa Congress. Ngayon, target naman nila, mga mayor. Farm to Market Road. <laughs> Yung mga mayors naman ang bubugbugin. Bago umabot sa kanya, tapos ng term niya.
Gob, ano pong masasabi natin doon, Gob, sa sila ay na, hanggang sa ngayon ay wala pa po silang nakikitang may kasabwat na mga ah kumbaga palagay natin mga congressman, mga mayors o mga ano, as hanggang sa ngayon sa investigasyon nila wala pa daw silang nakikita. Ano pong masasabi natin doon?
Totoo po yan. And I would like to commend the governor of uh, Mindoro, si Bonz Dolor. Sa siya nag, uh, isang umangal na maraming ghost project sa kanya. Kaya nakikiusap din po ako sa lahat ng governors na magsalita kayo kung may mga ghost project sa inyong mga lalawigan. Ganon din ang mga mayors, magsalita po kayo uh, para makatulong kayo sa ating bayan.